Guys, sa video na ito ay nais nating ipaliwanag kung paano ba tayo kikita na napakagandang opportunity na ito, no? So, buksan muna natin ang ating account para ipaliwanag natin. So, ganito lang guys, no? Explain natin. I-connect muna natin sa OPB BNB, no? Paano ba tayo kikita dito? So, explain natin kung paano tayo kikita. Yun ang unahin natin, no? Okay. So, unang-una, dito sa Ride BNB, no? Meron siyang 12 rank. Ang pinakauna, beginner's rank. Okay? So, influencer rank, achiever, ambassador, pioneer, mentor, champion, director, titan, icon, legend, emperor. Kung mapuno mo yan guys lahat, magkano ang kikitain mo? 35,000 BNB. Ngayon, magkano ba ang value sa 35,000 BNB? Punta tayo sa Chrome. So, dito i-type natin 35,000 BNB natin ha. Okay. Okay. Ang 1 BNB is nagkakalaga siya ng 34,000. Tumaas pala siya ngayon, no? Kaya na 33. Sa taas baba. So, pakinggan nyo mabuti kasi napakagandang opportunity. So, 35,000 BNB. Yan, 35,000. So, magkano bang kikitain mo sa Philippine peso? Grabe guys. <laughs> Bilyon na po yan, no? 1, 2, 3. Grabe. Bilyon na po yan. Bilyon. So, ano bang ibig sabihin nun? Kahit hindi na natin pangarapin ang level 12. <laughs> Grabe. No? Grabe. So, malaking potential pala. Malaking potential. Bilyon. So, siguro kahit kalahati na lang dito. Pero ngayon, ano bang good news guys? Ang good news, sa beginner, makapagsimula ka sa halagang 0.0045 BNB. So, balik tayo sa Chrome. Magkano ba ang 0.0045 BNB? Balik tayo sa Chrome. O, nandito tayo sa Chrome guys ha. Okay, 0.0045. Okay, so magkano siya? Nagkakalaga siya ng 153 pesos. Minsan, 149, ganun. Nagkakalaga siya. So ngayon, paano ka makasali? Kailangan may trust wallet ka, tapos bibili ka ng OPBNB. Tulad nito, bibili ka sa upline, so mag-charge na 20 pesos, okay na yun. Kasi may charges ka, may charges, no? Kung 500, 20 pesos pa rin. Depende na lang sa upline, no? Ganon yun guys, no? So ngayon, pag-usapan natin paano ito kikita dito. Grabe ito, kaganda. Dito guys, may nakita na akong kumita dito ng sa 35 days lang, may kumita na ito ng 193,000. So, ngayon, magkano ba ang direct referral niya? So, ito na po ang kinita natin, no? Okay. Kayo na lang po mag-screen kung magkano kita sa loob lamang ng 8 araw. Nagsisimula pa lamang tayo. So, ngayon, magkano ba ang direct referral? Tingnan natin guys, ha. Ito yung direct referral, no? Dito ka sa community. So, paano ba tayo kikita, no? Ito yung diagram natin, matrix.
Walang lalaktawan yan. Kung ikaw naka-invite at may bakante dyan, hindi pwedeng kung ikaw mag-invite ay mailagay sa ilalim. Pupunuin yan. Pupunuin yan sa system. Grabe. So, ikaw ito, no? So, magkano man pag halimbawa meron kang na-invite. Siyempre, ang kailangan dito ay 0.0044 pero dahil sa mayroon siyang konting charge, kaya 0045. Okay, sa 0045, ang papasok sa'yo ay pila magkano? Nasa 0.0040. So, nasa 95% yan guys. Imagine mo, 95%. Para maka-imagine ka, magkano ba kalaki ang 95% mapasayo? Imagine mo kung mayroong magjo-join sa'yo na nagbibigay ng halimbawa 100, ibig sabihin 95 pesos mapupunta sa'yo. Imagine mo 95 pesos mapupunta sa'yo. Kung 200 ang entry, magkano sa'yo? <laughs> Imagine mo na lang, dalawang 95, 190 sa'yo. Grabe. Kaya, kung hindi ka masipag mag-invite, pero sa ganitong klaseng makukuha mo na referral, hindi ka magaganahan guys na 95. Eh, paano kung nakasampo ka dito? Ibig sabihin, sa isang invite mo pa lamang, 10%, 5% na lang ang kulang para mabawi ang puhunan mo. Okay, so yan ang ibig sabihin niya guys. So, direct referral, magkano? 95%. Actually, 100 sana yan kaso may kaltas konti kaya nagiging, sabihin na natin 95%. Okay. So, ang maganda rito guys, pwede ka pang mag-multiple accounts, no? Sa'yo pa rin yan, sa'yo pa rin yan, pwede, no? Magtatlong e-wallet address ka sa isang Trust Wallet, pwede kang makapag-wallet ng marami. So, katulad sa amin, 3 accounts agad para dito na kami, ang link nito at ang link nito, yun na po ang gagamitin sa pag-invite. Bakit din maganda mag 3 accounts? Kasi meron ka ng left and right agad. Bakit kung merong left and right agad? Kasi pag may spillover, halimbawa galing sa taas, spillover. Guys, ito yung isa sa kita nito, leveling. Ano bang leveling? No? Tingnan natin ha, balik tayo sa dito guys. Di ba ang leveling guys, di ba pagsasali ka ay beginners ka 0.0045. Ngayon pag mag-influencer ka, kailangan mag-upgrade ka, no? Para mas malaki ang kikitain mo. Second level rank number 2, so kailangan ka ng 0.00630. So 0.00630. Guys, imagine mo dito sa beginners ha, balik tayo sa beginners. Dito sa beginners guys, tingnan mo ha. Dito sa beginners, no? Kung maka-invite ka ng dalawa, no? Maaaring sarili mo pa rin yan, basta diskarte mo. Ang papasok sa iyo ay, di ba 95%? Ang papasok dito ay 0.0080. Imagine mo, 0.0080 BNB. Ngayon, magkano ang kailangan upgrade? 0.00630. Ang tanong, kasya ba? Ano? Kasya ba? O, kasya ba ang iyong 0.0080? Ang sagot ay kasya. So, ibig sabihin, pwede ka mag-upgrade, no? Tulad nito, Nag-upgrade na. So ito, pioneer na ito ang sunod na upgrade natin, no? Ibig sabihin, nagsisimula tayo dito sa beginner, nag-upgrade tayo sa influencer. So, itong beginner, saan ba siya? Bakit nakapag-upgrade ka sa influencer? Kita mo na yan sa dalawang invite, di ba? Kita mo na sa dalawang invite. Dito guys, kahit magsimula ka lang talaga, no? Sa halagang, sabihin natin, 180. No? Bibili ka lang OPBNB 180, no? Tapos, may sobra pa yan. Ang sobra, nasa wallet lang naman yan. Kasi dito guys, makikita naman ang sobra sa wallet. Tulad nito, ipakita ko na sa inyo. Tulad yan, oh, mayroon akong 0.0493. Oh, magkano yan? Kayo na lang po kung bahala kung magkano yan, no? So ngayon, balik tayo sa community, no? Kasi guys, napaganda ito. Ngayon, pag ikaw ay kumita na, mag-upgrade ka agad sa influencer. Yan ang second level. So ngayon, ang tanong, kailan ka kikita kung ikaw ay influencer na? Kasi pag ikaw ay beginners, no, beginners ka, unlimited naman sa direct, walang problema. Pero sa first level mo, yun lang talaga, direct ka lang direct at hindi ka kikita ng malaki. Direct, no? So, ngayon, wala kasing direct na malaki ang halaga nagjo-join, malaking rank, diretso, hindi pwede. Dadaan ka talaga sa beginner. So, lahat ng commission natin ay nandun lang talaga sa 95% of 00450, no? So ngayon, pag mag-upgrade ka sa influencer ka na, no, nagiging influencer ka na, so ano mangyari? Second rank ka na. So dito ang abangan mo. Ito, maaring mula sa taas, maaring hindi invite sa'yo, ha? Maaring hindi invite sa'yo. Or kung ibang tao ito, maaring invite nila, maaring invite nila. Or maaari talagang invite mo rin yan lahat. Or maaring hindi mo invite mo, hindi rin invite nila, maaring galing sa taas. Bakit posible bang nanggaling sa taas? Kung titingnan mo ikaw, kung ma-invite ka, saan ba ilalagay? Sa ilalim na. Bakit? Punong-puno na eh. Sa ilalim. So, ganun din sa taas, hindi rin imposible na mailagay dito sa ilalim. Ngayon, paano kung yung apat na yan, ha? Hindi mo na-invite yan, ha? Ngayon, paano kung nag-upgrade yan into influencer? Okay, nag-upgrade sa influencer. Ito ha, nag-upgrade sa influencer. So, di ba galing siya sa beginners kasi lahat dadaan sa beginners. Pag upgrade sa influencer, ito wala kang kalam-alam na second level mo nag-upgrade, kikita ka naman 95%. Ito nag-upgrade, kikita ka 95%. Dalawa na. Okay? Dalawa na. Pwede ka na mag-upgrade. <laughs> Mag-upgrade sa sunod achiever. Eh paano itong dalawa? Yan ang tubo mo na yan. Dalawa. Tubo mo na yan. Eh paano kung mayroon ka? Paano kung invite mo pa yan? Oh. Kaya dito guys. Pero ito ha, Meron ako iklaro sa inyo guys, no? Baka pagtingin nyo may dalawa. Pero guys, kailangan may direct referral kang dalawa, no? Hindi uobra itong mga spillover pag wala ka pang direct dalawa. Kailangan dalawa, no? Pwedeng hindi magkasabay, basta dumating ng panahon na may dalawa ka na, pag may spill, pag mag-upgrade, pasok sa'yo. Malinaw guys? Kaya yung iba, pinapayuhan natin na mag 3 accounts agad. Magkano laman 3 accounts guys? 500. May sobra pa yan, no? May sobra pa yan as of today, no? Kasi minsan tataas bababa, no? So ngayon, ito na. Halimbawa, nakapag-upgrade ka na sa, dito ka na sa achiever ka na, no? Achiever ka na. Dito ka na. Achiever ka na. Ang tanong, naglabas ka ba ba ng pira para makapag-achiever? Hindi. Kita mo na yon, no? Pero klaruhin ko guys, ha? Hindi ibig sabihin na hintayin mo na kikita ka bago ka mag-upgrade. Pwede ka rin mag-upgrade diretso. Depende lang sa'yo. Pero hanggat maaari, tanungin mo rin yung upline mo. Pero sa bagay yung upline mo, no, depende lang, no, kung saan ka. Basta tanungin mo lang yung upline mo. At least, meron siyang idea. So ngayon, kung achiever ka na, kasi pag achiever ka na guys, ganito ha, para mayroon kang idea, no? Community, balikan natin. Kung mapuno na ito ng apat, sa influencer ka na, wala ka nang kikitain dito kasi napuno na eh. So ano ba bang abangan mo na nakakuha mo na, nakuha mo na, nakuha mo na, nakuha mo na, wala ka nang abangan dito. So ano mangyari? So kailangan mag-upgrade ka sa achiever. So kung dito sa third level mo, okay, sa third level mo, kung sino mag-upgrade sa kanila, maring spill na naman yan, no? Hindi mo alam, galing sa spill, no? Galing sa taas. Kasi tulad yan, punong-puno ka na eh. Kung dito punong-puno na rin, eh saan mo ilalagay? Saan malagay sa system? Sa pinakailalim. Kaya dito, kung dito ay first, second, itong mga na-invite dito sa second level, dito banda, di ba? Na-invite na sa second level. Pag mag-upgrade yan to achiever, kikita ka na naman, kikita ka na naman, kikita ka naman. Maliban lang kung hindi ka nag-achiever. Maliban lang kung nakaligtaan mo, nalimot mo, may dalawa na. Nag-achiever na, hindi ka pa nag-achiever, nasayang yung dalawa. Kunti na lang natira mo dito. Kaya abangan mo talaga, abangan. Abangan mo, no? Nag-get nyo ba guys? So, makikita naman dito guys. Halimbawa, bibigyan ko kayo ng idea guys ha. Tayo po ay, halimbawa, no? Intindihin nyo ito mabuti guys, no? Mag-pioneer na tayo. Kung gusto ko mag-upgrade, kasi kung mag-upgrade ka, i-click mo lang yan naman yan, no? Tapos upgrade, no? So, 0.50, so kulang pa, no? Sige lang, di pa panahon. Pero mayroon tayong palatandaan kung kailangan mo na mag-upgrade, no? Halimbawa ako, mag-level 5 na ako, no? So, titingnan mo yung nasa level 5 mo. Ito yung downline mo, no?
Ito yung downline mo sa level 1. Siyempre, level 1, dalawa lang talaga. Sa level 2, tingnan mo guys, apat kasi level 2, yung level 1, makakuha ng tagdadalawa, level 2. Yung sa level 2, ang ma-invite nila nasa level 3, no? So, ilan ba ang ma-invite sa level 2? Merong 8, kaya dito sa level 3, 8 na katao yan. Hindi na pwedeng siyam, no? Kung maka-invite na siyam, sa ilalim na yan, level 4 na yan, oh. Dito tayo sa level 4. Oh, ito level 4, or karami. <laughs> Napakarami yan sa level 4. Ngayon, nagbalak ako sa level 5, no? So, titingnan mo kung sino sa level 5. Yan, level 5. Oh. Ngayon, ito yung sa level 5. Nakikita mo guys, achiever. Ito achiever, ang sunod, ambassador. Eh, nakapag-ambassador na ko eh. Ambassador na ko. So, achiever. Ito ang achiever, mag-upgrade to sa ambassador. Oh. Pag mag-upgrade sa ambassador, kikita na naman tayo guys, no? Ilan ba sila dito? Abangan mo. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, magkano bang ambassador ngayon guys? Tingnan mo ha. Magkano ang ambassador, oh? Magkano ang ambassador? Ay, kaso nakuha na pala, no? 1 to pang-apat. So, malaki-laki na yan kasi times 2 lang lagi eh, no? Ang bayad. Mula lang sa umpisa to influencer, ang hindi times 2, 0.630. Tapos, achiever, 0.01260. O yan, ang ambassador, 0.2520. O, imagine mo, 95% mapupunta sa iyo kung ambassador na. So, ang ambassador, dito na yan banda sa 1, 2, 3. Eh, tirahin natin ha. Ito na siya. Tapos ito, dito banda. Ayan, balik tayo sa taas. Grabe kaganda ito guys, no? So, yun guys, balik tayo sa taas, no? Naintindihan nyo ba guys? Review natin. Direct referral, 95%. Leveling, no? Pag bawat level, kikita ka sa bawat mag-upgrade, no? So, kung level 5 ka na, kasi ibig sabihin na mayroon akong tao sa level 5, pero ang aking rank ay rank number 4. Pero sa level 5, oh, mayroon na, oh, so sa level 5, pag may mag-ambassador dito, ano? Pag may mag-ambassador na dito, ibig sabihin kasing level ko na, kailangan mag-upgrade ko na sa Pioneer. Kasi level 4 pa ako, level 4 pa ako. So sa level 4, oh, may ambassador, ibig sabihin, nung nag-ambassador siya, kumita ako na 90%, no? Hindi ko alam. So dito, achiever, ang sunod di ambassador, ambassador. So yan, ibig sabihin, kung mag-upgrade ito pala, adi, kasi level 4 to eh, ang makikita yung, kung mag-upgrade ito, yung level 5 niya eh, ang level 5 ko dito banda, level 5. Kailangan dito ko magbase sa level 5. Kasi yun ang pangarap ko. So yan, ganyan, yun guys, no? Imagine mo na lang kung palaki ng palaki ang inyong ano, kita. So dito guys, may kumita na ito ng 193,000 sa loob ng 35 days. So sa atin, konti pa lang sa atin, pero 8 araw pa lamang, pero kumita na po tayo ng 0.174. Magkano ba yan ang 1.174?
Punta tayo sa Chrome guys, punta tayo sa Chrome. Okay? So point 174, no? Point. Okay, sabi niyan. So ito na pala siya guys, no? Kumita na po pala tayo ng 5,947, no? Take note guys, sa one account pa lang yon. E paano pa yung ibang account? <laughs> Imagine mo na lang guys. So ganun siya kaganda, grabe. So dito guys, ito rin yung kita mo na pumasok sa layer 3, level 3, level 1, level 1. O biruin mo, oh, di ba? 0.0045. Oh, 0.004, 0.004, 95% guys na pupunta sa'yo. Imagine mo. So palampasin mo ba ito guys? Kaya kung ikaw nandito ka ngayon, kung nakikinig ka ngayon, no? Huwag mo itong sayangin kasi makapagsimula ka sa napakababang presyo. Hindi mo na kailangan maglabas ng puhunan, sipagan mo lang, kikita ka ng malaki. So ngayon guys, kung interesado ka, balikan mo na lang yung tao nagpakilala sa inyo dito kasi napakaganda ito. So ito lang po ay pagbibigay ng idea gaano ba kaganda ito. At ito guys ay fully decentralized. Pag mag-request ka, automatic papasok sa Trust Wallet mo. Okay, so dito makikita mo yung referrals mo, yung community mo, at saka yung downlines mo. So tingnan naman natin hanggang saan bang, tingnan natin sa level 9, may tao na ba? Ba, may tao na ko sa, wow, grabe, <laughs> level 9 na yan, may tao na sa level 9. Level 10, oh, wow. Uy, may tao na tayo sa level, grabe. Level 11, grabe, oh, may tao na tayo, oh. Level 12, ay grabe. <laughs> So, grabe. Kikita sa mag-upgrade dito. Ang invite nila, hindi ka nakikita, no? So, malalim na. So, ibig sabihin, pag malalim na malalim na, oh, pwede ka magdagdag ng account. O, lagay mo naman sa ilalim. Depende lang sa iyo, guys. Grabe. Ibig sabihin, bawat level may tao na tayo dito. Grabe. So, makikita naman natin ito guys, sa loob ng 8 araw, ilan na ba ang tao natin sa community? Wow, 199 na po katao po. Imagine mo, 8 araw pa lang tayo. Pero yung iba, grabe, napakarami na po guys. Kaya ang tanong, palampasin mo ba ito? Nasa halagang 180 pesos lang makapagsimula ka na? Oh, kung yes ang sagot mo, kung gusto mong sumabay, ngayon guys, kontakin mo na yung tao nagpakilala sa inyo dito. Okay? So thank you very much. Ito si Danny Gabriel. Thank you very much.